Yan mga kabukid. Tayo magsusupot. Tutulungan natin si ate mag ano nito? Anong tawag doon?
Mag-repack.
<laughs> Mag-repack. Para maayos ang pagpapadala niya sa van patungo sa ating probinsyang Mindoro. <laughs> Magaganda to mga kabukid. Ah, ito oh, mga kabukid oh. Magaganda to mga kabukid pang simba. Tamang-tama sa mga nagsisimba. Ito, ang ganda oh mga kabukid, mga boots. Sino kaya makakakuha nito?
Naka-Zara.
Zara shoes to mga kabukid.
Tapos na ni Nerilyn yung ano, mga sandals natin. Napagbabalot niya na. So ako naman dito sa mga damit. Meron tayong ano, pamimigay para sa mga bata. Ayan, natapos ko na. Tapos, ito yung sa mga matatanda. Naiisip ko pala ang, nako, alam ko nang magiging masaya ang ating mga katutubong mangyan na nasa Mindoro. Pag naipamahagi na natin ito mga kabukid. Hindi na may ano. Ganito lang kasimple ang pag ano ko, pagbabalot. Tapos na tayong mag-pack. Mga damit ito pambata. Batang lalaki, batang babae, nakatutubong mangyan. At ito yung ating mga sandals. Ayan. Tapos na rin. Ito naman, para sa mga nanay at tatay na katutubong mangyan.
Ayan na mga kabukid. Naisako ko na siya. So, bali 4 na sako yan.
Sino pong ano nito?
Teacher po siya ng Libagon.
Ah, may kilala rin po ako doon si Bensi Mateo.
Opo. Ay, si Ma'am Bensi. Opo.
Ah, kilala ko yun.
Yun po, teacher niya po.
Ay. Tagayapang rin po kami. Ah.
Para yan sa mga katutubo po doon.
Bait naman ni Madam.
<laughs> Pamasko!
Patong mo, patong. Kilala mo pala yun si Ma'am Bensi.
Opo.
Kapit bahay ko lang yun sa ano, Yapang.
Okay po.